And I think to myself, what a wonderful world.
So, ayan mga kabayang, tingnan natin ang huli ng aking tiyuhin. May huli daw itong tuna. Walang pusit dito ngayon. Tingnan natin kung gaano kalaki ang tuna niya. Ay, shout out sa iyo, Mr. Kabayang. Ito ang bangka natin. Ay, kaway-kaway. Malapit mo na itong masakyan ulit. Tiis na lang. 2 buwan na lang mahigit. Ayan. Tayo ni Kadawi. Saan ang bangka ni Kadawi? Nagkagulo. Malaki? Hala, malaki no? Dako. Ayan, malaki. Ilang kilo kaya? <laughs> Pasok yan.
Marami pa siyang pusit.
<laughs> Ah, may pusit po siya.
Dami yun.
Natin sila mga katropa. Cellphone muna si Katropa Dante para naman.
Walang masakyan siguro si Ramon.
Mga ilang kilo kaya yan?
Oh, isa! Dalawa!
Ayan mga katropa.
Oh, patumba!
Sariwang sariwa.
Oh, may tuna, hindi na dugo ata. <laughs> Oh, isa! Ako taga-bilang para may makatulong. Isa, dalawa!
Dami sigurong pusit.
Plywood gaan.
Sige pa, sige pa.
Eh, mabubuat tara nga golpe anak tulo.
Tingnan natin ang pusit niya. Saan po ang pusit?
Ay, ibang tubig nila.
Saan ang pusit?
Kusit.
Dami?
Dagang kusit, oh.
Alay, maano din oh.
Ito ka na nasa kalabite, pre?
Dalawang gabi.
Tukik talaga akon.
O, ayan mga kabayang, oh, may espada pa ni Hukugan.
Oh, gipanguha na po nila mga katropa yung tukik na tinatawag ng liwit.
Ah. <laughs> Espada.
Oh. Kain.
Daming pusit oh.
Silo kay nylon.
Oh. May
Yan mga katropa.
Wala ko ganso.
plus may tuna.
Yo.
Kay dansi ingon ganso na ko ni kay bisa ko bukod ganso ay sa buntes.
Yan talagang pinakamaganda mga katropa pag tambayan ng mga tao tapos ikaw lang isa naglaot mga katropa.
Bigtan. Nasa bigtan guys.
Yan. Kanya-kanyang dukutan.
Basta hagtos ay.
Dami. O yan. Kanya-kanyang dukutan kuha ng ano.
Oy, 40 kilo ah.
Diha dahil na bitik.
Kamu oy.
Ha?
Ano?
Hagtos ay.
Diri diri sa
Ilan daw ang dawi niya?
Apat, apat na daw eh.
Wala eh, hindi tayo nakalaot.
Ayan, apat daw ang
Kaya
Apat ang dawi.
dawi. Tapos, isang sampa.
wow, laki.
Pa, lagot ano, kilo.
Sige.
Panduha sampa.
Ay naman yung magkamot.
Ayan, ala.
Matangingi man, di ubos na.
Ay, dito, picture, ano? Laki na, no?
Tara de.
Wala na.
Ayan oh mga katropa.
Pagkadawi.
Sige, ganyan mga i-picturean ko.
Good morning mga katropa.
Ha?
Ayan.
Ayan.
Awa, agad mga helay.
Dami pan mga katropa,
Oy, wag yan.
Kasama ka?
kanya-kanyang bitbit.
Yung bandera ba?
Ayan oh. Libre ulam.
<laughs> Kalibreng ulam.
Salamat.
Oh, daming pusit.
Yan, swerte, swerte talaga
Oh, may pakil pa, may pakil.
daming tambay.
May pakil.
Dami pa kon?
Oo, sigurado may ano na naman yung buti ngayon.
Meron pa?
<laughs> Teka lang di.
Ayan.
<laughs> Picture di.
Wow, tamisan.
Okay, oh, yan oh.
Yan.
May pakol ka ba?
<laughs>
Hala, kitaan ninyo oh. <laughs> Oh, puro may bitbit.
Nagpanon. Hello.
Ha?
Oh.
Daming pusit.
Pakol.
Magkaan ka ba?
Pusit, liwet.
<laughs>
Ayan.
Ha?
Wah, man pirmero gyud daw eh, tagtag.
Mm.
Sige to, hawasan.
Panduha, sampa.
Mm.
Baka gamit kayo pa pala hilo.
Pang kuan pang utro dire.
Wala, eh, diretso na yan sa ano.
Mm.
Kay doon ako bugto gyapon. Kay grabe mang
Oh.
Bigat-bigat na rin pagdayo.
tusa sa kuan.
Mm.
Tagtag na pod.
Sayang ano?
Pag utro nga daw sa tubig kang to na.
Sama na imo nang sa dinong tamisan?
Nabiti ko.
Hoy.
Oo.
Dagsuhana na.
Usa mo isud anong to nimo?
Ayan mga kabayang.
Isud anong to nimo ano? Tamisan o pakilo?
Ano daw? Apat ang dawi, no?
Aw dili na tamisan.
Tapos dalawa ang bugto.
Mo na bilat tamisan.
Duha ang bugto.
Duha ang tagtag isang bugto.
Ay, duha ang tagtag.
Ah,
Hapit pa maangiyang
Tapos yung
bitin ko mo to.
kamot ko.
kamay niya, tingnan niya. Ah, ayan.
Duha kuan ra. Put nakabalo lang ipugngan.
Ito na yung ano kay Bayang nangitag video.
Wala na, di na matagak sa mga
<laughs> Pang-upload.
Kuan
politik.
<laughs>
Kuha mo ko na akong ganto.
Kailang kayang kilo. Ay, maghahain.
Kuha na ko daan kay gamay ang wayag. Kalit mong dagat.
Pakuha ng tuna.
Dito ako sa kabila. Para kita.
Daan kali ang pandayo yung ko gamatoy kuha mo dito na ko nga to. Gamay ko. Ngalig tawag ta ko kay ngalig mo kinta sila ba.
Wala si ano daw, Jiril daw. Baintihan lang yata.
Wala ko dali ang dayon lang ko.
Kaya
Baintihan lang daw kay Jiril.
Ala.
nango.
Ang naglaot gahapon.
Oy.
Patulo ay, wiri-wiri ba to?
Liwerts.
Ang panlubang oh. Ang pitog mo.
Ay, mga to.
Yan, laki oh. Di daw, Doy.
Lagyan natin dyan.
Goy, angat po, Goy.
Okay, siapa yung gusto liwit?
Tingin, Goy.
May liwit pa. Oh.
Yan, pang thumbnail ni Kuya.
Wala na. Wala na magtanggap.
Yan, liwit. Ayun, oh, si ano.
Titing.
Ngara lang.
Wala tao.
Ngara lang, kaya ako na lang mukuha na.
Na, mamaya. Wala pa. Ayaw na magtanggap kay puro nakadala na.
Wala na.
Doon mamaya sa ano mga katropa, sa hindi nakadala.
Tagkuha sa pusit, oh. Tropa Dante, masipag mag-upload.
Niya.
<laughs>
Roblo. Ang dami. Ayan o. Ang dami yan mga katropa.
Ang kwentahan yata yan, sobra.
Ayan. Videohin na lang natin dito mga katropa. Eh, hindi tayo makabidyo doon mamaya mga katropa pag nagtimbang sa bahay kay mayroong mga tugtog doon ng kapitbahay. Pinapatugtugan ng kapitbahay. Kaya hindi tayo makapag-upload.
Dami.
Ayan, thank you for watching. Bye-bye na. Tapos na, 3 minutes lang ko.
Ako, akong gi-7 na ako kay 7 di ba sa YouTube?
Eh, 7 na mo akit, tumba na eh. Ako 3 minutes mo lang ko kay kuha maning ako ah.
Sa YouTube man ni niya.
Facebook man ko.
Panyahal, anuhin na baya ko kay wa na ko'y upload <laughs> sa YouTube.
Tama na ito.
Video-videohan.
Wa man tayo nahigot do.
Yan lang kay Gardan.
Ha? Init naman.
Dami pa, no? Init. Oh, ito pa yung
Oh.
agay.
Ha? Oh? Napay ito kiko?
No, ayan mga kabayang, oh, dami. Dalawang gabi lang sila.
Napay ito kik? Napay ito kik?
Ay, siya pala. Siya lang mag-isa. Tito Ganing.
Trap.
Meron pa, isa pa.
Ugasi kay kabaras, piyuran.
Ayan o, isang pan.
Nahulog ay. Kata ko mag akong kanon sa rando sa kabayan.
Okay, nabuwad na sa init.
Wow.
Ayan pa mga kabayang. Oh, ayan pa. Grabe no. Jackpot. Yan ang tinatawag na jackpot.
Sabi mo, ay, sakto lang gid ay.
May tuna na, may pusit pa. Ayan, oh, kargahan ng mga tao. <laughs> Kargahan ng mga tao.
Ay, nakita lang eh. Buhat dito sa inyo.
Ibubo, lisuda ko ng way gunitanan eh. Ako ganin ang gida kay wa may gunitanan na.
Hindi ko lang ito yung tangkat kay magbitik ay ngayon.
Dalawang Manila. Ay, lagi na
Uwang gabi.
Gabi, sa piniyo na gabi, wala mo ka kusog kayo gabi kay wala
pinakadako. Ala na. Alak na Mura na kami sa ibang bansa na
wala ka mag-islok.
Niya, tabi mo na ikaw, tabi.
Sige mag-islok.
Kana mga positive karon no.
Yan ang pusit.
Pagkalo mo da sa imong kuan kay.
Dami. Tingnan natin kung nakailang kilo. Ang aming Tito Ganing. May tuna na. May pusit pa.
Pusit pa.
May ganing na.
Mayroon pa dun isang ano, bilog yata. Bilog, hindi.
Dura na kagabi no.
Ani, dalawa.
Tapos ang kanya daw ano ay
Ay, magpadayon tong karga si ano. <laughs> Si
iso doon ikaw doon doon.
Si Jomar di pa mo daog-daog.
Nga man di na di ay dito ang pusit nanaga na pangadto na nas lubang.
Wala. Ninya da. Ano?
Kahapon daw si Jirel, tiw-tiw, 20 kilos.
Tama na sa ano?
Dire nakita sila.
Hindi, anong chat niya si Linda?
Na, magka.
Aw.
Tawag man na siya bago, wa kay mula ko unta siya dito. May pagpakuha.
Yang ko kumulaot nga to og kaya akong kuan gamatoy lang ako kuan dra.
Ah.
Alanganin ko mukuha ko gantuan. Ako na lang gid ito sa pao kay mulaot.
May gani wa maano yang kamot eh.
Oh, gani daw oy.
Kay kung wa daw to, kung nakuha daw to, putol yang kamot.
Boy.
Na ano daw diri.
Pila ito, upat iyahang dawin no.
Isa rin.
O, tapos isa ang ano, duha ang tagtag.
Duha ang tagtag isang bugto.
Isang bugto.
Wala kasayang.
Uy.
Patamdale ko dito.
Di pag ito para sa iya ha. Sige lang.
Katuna naman pagkabuntag.
Kwarta tong maliwanag.
Labo.
Ano nga sampa?
Ta, si Erwin gani lima ka buok.
Na akong bintang
15.
Gahapon.
sa lagi dawi.
15.
Oh.
Limang kabuk akong bintang sa lagi dawi. Grabe naglabo ang tuna.
Mahal pa ang pusit no.
Mahal pa ang pusit.
Grabe naman ito nga haron.
Pila kilo?
Surtihan gid.
40 ang pasok.
Dito banda.
Murag yasan ra ang
O de.
Ay, kaluyan niya dati.
bakanas ako dagang mo kutob kanta. Nag-ura ko sa
Wa man ko ana magdaw nga mangarga kay.
Kuha lang pareho.
Yan na nga.
Dili ka na putol na
Naghilantan pa na siya karong adlaw kay nagla niya paminaw iya sa trabaho.
Yan na nga ang sinasabi.
Ito na ka.
Yan, maghuwat sa
Eh, kung mulawd ka nga naghilantan pa man ka.
17.
7.
Naglain po na iyang lawas.
15, 17.
Naasin tong sibo na
Tuna siguro, pasok din yung tuna niya.
17 o 15, 32 na.
Balikan niya ay
tagkuha ko sa laot eh. Ako, gamay raman ako nagdugang gabi.
Oh, tingnan mo, yung unang gabi niya lang pala yan.
12.
Sige lagi gislok.
Pila gani ni?
Mo sa mga
nakapermi ako permi sa makuisda pa.
32, 44 no?
Pila to? 12?
44
44 na.
44.
na.
Saan? Ha? Ah, sige ka.
Nagtago pati aron na sakta.
Oo. Para nang saktong 50. Ah, 44 no? Unom.
Asa is ang idagdag.
Unom di eh.
Dagko pa sa pusit.
Nak. Tay, tagay kog plastic dati kasi siya hilig to magkalamares luto.
Oo, tara.
Kini dako.
Ha?
Dako.
Itong dako?
Na.
Ayaw, katulang gagmay.
Agahi kayo to ka.
Kabudlay kayo ng dagko.
Gahi na mo calamares.
Ay.
Kaya na lang gagmay.
Pangit nga yan.
Ano ada?
Hilig to magluto.
Kaya na lang gagmay. Pilay. Ang sakit itong magkos sibuyas.
Ay, karon na ibili na anak. Ito, anak. Ito,
Iiwan na lang yan.
Oh, ay na lang nagkikilo, no?
dito yan, sa bingay na ni Papa mo.
Banyir ba ba?
Ay, eh.
Amo na ba?
Kana na diyan sa iyaham kanang di na nimo ko ato.
Anong bilog? Inyo ha sir ng bilog?
Eh, taga pa nagtatag sibuyas.
15.
15.
Karon duha mga 5 kilos yun ang duha.
Ayo ba na man na duha?
Tagaan ko kisa sibuyas isa ka hambag.
Lupan ang sa
Kami naapod mi sa iya, gihatag.
19.
19?
Oh.
4 kilo.
Ang last na salang na? Dan?
Oh. 19 ang last.
Pila ka kilo tanan.
Dili to ganiha ha, wala to ganiha.
Wala tong 15.
Okay, dagdag pag duha ka bukdag to.
Ah, plus 19. Wala. Ulitin nga.
Okay lang ba na ibili nga ta? Ano siguro?
69.
Ayan, naka 69 kilos ang pusit.
69 kilos. Yan.
Plus 2 na. <laughs>
Sige ko mislok gabi.
Tuna, pinakakilo tuna, wa pa man si Roldan.
Ayan. Swerte.